Ito guys, panoorin natin. Medyo matapang na naman yung may-ari ng sasakyan. May baril kasi eh. Ayan, panoorin natin.
Kilalanin kung sino yan. Na naman. Yung naka-Montero, yung tricycle, binubusinahan ng binubusinahan. Nagalit yung naka-tricycle. "Bakit ka busina ng busina?" sabi niya.
<laughs> Matapang eh, no?
Naasar yung naka-Montero. Yun, tinadyakan. Kumuha ng tubo.
Mahirap talaga makipagtalo pag maganda mga sasakyan.
Ayan, o. Binunutan ng baril.
Hindi mo alam, may mga baril yan eh.
Magsukbit ng baril.
No entry kasi, papasok doon.
Kilalanin yan. Yun o, ginagawa niya. Pulis, pulis ba yan?
Bato yan.
<laughs> O pulis ng patula?
Susunod, tatawag na naman yan.
Yun. Inawat ni Poso Officer Calvo. Bato, alias Balot. Ayan o.
Iha.
Oh. No entry yung pinapasukan mo, mamang pulis. Oh, no entry yan.
Buti hindi pinutukan, no?
Oh, no entry yan.
Hindi, patay.
Ngayon,